Hello, good morning. Ang lakas-lakas po ng ulan. Ako eh, buti na lang ako nakapamalengke na. So, ito yung aking mga napamili na aking inaayos. Talaga naman. Siguro mga good for 4 days ko na rin namin tong nagagamit. Bumili ako ng ito, oh, masarap gataan. Yung parang, yung bang may gata na may asin, parang namiss ko yung ganon. Lutong Bicol. So, ayan. Sobrang lakas ng ulan na naman. Ay, nako, Diyos ko. Akala ng mga tao, eh, lilitaw na si Haring Araw. Pero talaga namang maano pa pala, maulan pa. Isipin nyo itong pinamili ko to. Buhos ko na nga. Ayan, pinamili ko yan. Medyo, yan. Para bastante na ako sa mga gagamitin, di ba? Kasi nagpapatrabaho ako dahil yung aming harapan, eh, pinaayos yung drainage. So, kailangan kong magluto ng ulam at saka syempre ng minandal ng gumagawa. Eh, ayan, namili ako. So, para bastante na, di ba? Kumpleto kung gusto kong magpapasingaw ako ng kamote, kamuting baging, tapos ito nga, gagawin ko naman bukas para sa minandal din. Tapos ito, sahog to ng ano eh, bumili na ako ng ganito. Nang ako'y ano pangalan nito? Papansit canton ako. Yan. At bukas ito naman. Ito rin, lagyan ko ng itlog kamatis. So, ito, sahog to ng ano, kasi nakabili ako ng, nasaan yung miso? Hindi ata inilagay. Bakit nawala yung miso? Hindi nilagay yung miso. Wala dito, oh. Nasaan na yung miso ko? Mawawala ang miso. Oh. Hindi na ilagay ang miso. Wala eh. Magmimiso kasi ako. Hindi na ilagay ang miso. Oh. Parang kulang, di ba? Wala yung miso. Ang kulang talaga. Di bale, bukas na lang yan. Hindi ata nakwenta yung miso eh. Oh. Ito lang nabili ko. Sasahog ko sa, bala ko yung lahat eh. Isahog ko naman yan sa pansit canton. So, sa dalawang saging lang binili ko kasi isang saging lang ako isang araw. Ngayon, tsaka bukas. Siyempre, kailangan natin ng kalamansi pag gusto natin magsawsawan. Yan. So, ayan, medyo humipa-hipa na yung ulan. Ay, ang importante pa naman sa akin ng miso. Ba't wala akong miso rito? Naku, hindi na ilagay. Hindi bale, okay na yan dyan. Oh. Bakit nga ba? Tsaka yung siling pula ko, nasaan? Hindi na ilagay yung siling pula tsaka miso. May kapartner to eh. Naku. Ay, ito. Ito, ito. Ito, dito naman, may kapraso akong baboy dyan. Lulutuin ko para sa apo ko. Yan, ganyan. So, okay na yan. Siguro kung mga 4 na araw lang magagamit ko yan. Ito, worth 530 to. Kasama na yung ito.
Pansit canton, yan. Pansit canton ako. Pero ang sahog ng pansit canton, meron akong nabili ngayong hipon na doon, tsaka hipon, tsaka meron din akong konting manok pa, hihimayin ko. Okay? Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!